Naluluhang tiningnan ni Cindy si Franco pero wala man lang siyang nakitang bakas na emosyon sa mukha nito. Hindi niya inaasahan na makikita siya ng binata. Hindi niya intensyon na mag-away at magkasakitan pa ang dalawa ng dahil lamang sa kanya. Franco, tama na. Nagmamakaawa ako sa'yo. Yan na lamang ang kanyang nasambit. Tinignan niya ito at nagmamakaawa siya na tumigil ito. Hindi siya sinagot ng binata at hindi pa din nagbabago ang ekspresyon nito. Galit at hinanakit ang makikita sa mata nito habang nakatitig sa kaniyang ama. Tumayo na si Don Arturo na animoy nahihirapan itong kumilos. Naawa pa lalo siya sa kalagayan ng Don dahil may iniinda itong sakit. Ayaw niya nang pati ito'y madamay at masaktan pa. Pasensya ka na anak, nag-usap lamang kami. Hindi niya natapos pang sasabihin nang magsalita ang binata. Wag na wag mo akong tatawagin na anak dahil wala kang karapatan. Matagal nang wala ang aking papa. Matagal ko na siyang kinalimutan at inalis ko na ang alaala ko tungkol sa kanya. Puno ng galit na singhal nito sa kanyang papa. Napatingin ako kay Franco nang maramdaman kong mas hinigpitan niya pa lalo ang pagkakahawak niya sa akin. Maluha-luha kong tiningnan ang binata. Gusto kong magsalita at sabihin ang kalagayan ng ama nito, pero di ko magawa. Ayaw ko mas lalo pa siyang magalit sa akin, o kaya naman sa kanyang papa. Ayaw ko nang makita pa ang pagmumukha mo. Kinamumuhian ko kayo. Matigas na saad ni Franco. Kaya nagulat na lamang ako nang hilahin ako ni Franco palabas sa maliit na barong-barong ni Don Arturo. Wala akong nagawa kundi magpatangay sa paghila ni Franco at tiningnan ko si Don Arturo na ngayon nananatili pa din siyang nakatayo at puno ng lungkot ang mga mata habang sinusundan kami ng tingin ni Franco paalis. Hanggang sa makauwi kami ni Franco sa mansyon, ay hindi niya man lang magawang bitawan ang aking kamay. Gusto ko man sanang magsalita at kausapin siya pero pinapangunahan na ng kaba at takot sa aking puso na baka magalit o masigawan niya ako. Ayaw ko nang makita at maramdaman pa ang malamig na pagtrato niya sa akin noon. Hila niya pa din ako at papasok sa loob ng mansyon at halos pagtinginan na kami ng mga kasambahay at iba niyang tauhan sa mansyon dahil tila ba alam at ramdam na ng mga ito na galit ang binata. Napakalaki ng kanyang mga hakbang at napakabigat din ng kanyang paghinga na para bang nagpipigil lang ito ng galit at emosyon na masaktan at mapagsalitaan ako. Tanggap niya naman sa kanyang sarili na nakagawa siya ng pagkakamali. Nasinuway niya ang binata at nagsinungaling siya dito hanggang sa dinala siya nito sa kanilang silid at doon lang siya nito binitawan. Napalunok na lamang siya at tiningnan ng binata na nakatayo sa harapan niya. Ramdam niya ang Panginginig ng kanyang katawan. Pero hindi niya pinapahalata sa binata. Pilit niyang pinalalakas ang kanyang loob. Franco? Kahit pagbigkas niya ng kanyang pangalan, tila ba'y nahihirapan si Cindy. Ano ang ibig sabihin nun, Cindy, ha? Matigas nitong sambit. Akala ko ba hindi mo ko susuwayin? Bakit nagsisinungaling ka sa akin? Bakit kasama mo ang walang puso na yon, ha? Sigaw ng binata sa kanya. Dahilan para mapapikit ako sa takot. Pinipigilan ko na hindi umiyak at maging emosyonal sa kanyang harapan pero napakahirap. Napakahirap magpanggap na hindi ka nasasaktan. I'm sorry. Nauutal kong sambit at dahan-dahan kong minulat ang aking mga mata. Yan ka na naman sa pagsasabi mo ng sorry, Cindy. Sigaw nitong muli. Nanginig pa lalo ako sa takot dahil nanlilisik ang kanyang mga mata sa galit. Akala ko ba malinaw na ang napag-usapan natin? Kailan pa? Kailan ka pa naglihim sa akin? Bakit hindi mo sinabi na nakita mo na pala ang lalaki na yon? Anger and hatred flashes to his voice. Hindi ko sinasadya. Please, makinig ka sa akin, Franco. Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na mapaiyak sa harapan ng binata. Eto rin ang pinakaayaw niya sa lahat, ang mag-away sila ng binata dahil hindi niya maiwasan na umiyak sa harapan nito. Inipon niya ang lakas niya bago nagsalitang muli. Kahapon ko lang siya nakita nang pumunta kami sa palengke. Hindi ko intensyon na ilihim sa'yo to. Hindi ko intensyon na itago at saktan ka. Wika niya at tiningnan niya ang mukha nito at ganun pa din ang lamig ng trato nito sa kanya. Gustong gusto ko na sanang sabihin sa'yo na nakita ko na siya pero pinapangunahan ako ng takot sa aking puso dahil baka magalit ka. Nangako ako sa'yo na hindi ko na babanggitin pa ang iyong papa nung nagkausap tayo kahapon. Saad pa niya at mas nasasaktan siya dahil wala man lang siyang makitang expression sa mukha ni Franco. Nakatitig lamang ito sa kanya na tila ba'y wala itong pakialam. Napakadilim at blanko ang kanyang mukha. Naramdaman niya na naman ulit ang sakit na naramdaman niya noon. Hindi ko binanggit sa'yo dahil kailangan kong kumpirmahin kung tama ba ang nakita ko kahapon sa palengke. Kaya nagsinungaling ako sa'yo na dadalaw ako sa dating bahay namin kahit ang totoo para hanapin ang iyong papa. Maniwala ka sa akin, Franco. Wala akong intensyon na ilihim ang lahat ng to sa'yo. Hindi ko intensyon na saktan ka. Gusto kong tulungan ka. Gusto ko lang kayong magkausap ng dalawa para magkaayos na kayo. Doon na siya napapiyok habang umaagos ang luha sa kanyang mga mata. I don't need your help. Hindi ko kailangan ang mga tulong mo o kahit na sino. You're just wasting on time on someone like him. Kahit lumuhod man siya sa harap ko, kahit umiyak man siya, hindi na magbabago ang sakit na binigay niya sa amin ni Mama. Napakawalang puso niya na magpakita matapos ang 15 taon ng pang-iiwan niya sa amin.
Doon ko nakita ang sakit, galit at puot na gumuhit sa mata ni Franco habang sinasabi niya yon. Franco, papa mo pa rin siya kahit pagbalik-baliktarin man natin ang mundo, saad ni Cindy at pinunasan niya ang luha sa kanyang mga mata. Ngunit tiningnan lamang siya ng binata na tila ba hinihintay kung ano pa ang susunod niyang sasabihin. Mahal na mahal ka ng iyong papa. Nagsisisi siya dahil iniwan niya kayo ng iyong mama at hanggang ngayon, pinagbabayaran niya yon. She paused a little bit and exhaled deeply. Alam kong may natitira pang awa at pagmamahal sa puso mo, Franco. Alam mo? Mapakla niyang sambit. Wala kang alam sa sakit at hirap na dinaranas ko noon, Cindy. Wala kang alam dahil hindi mo pinagdaanan lahat ng hirap at sakit na naranasan ko noon nang iwan niya kami. Na pinagpalit niya kami sa babaeng iniwan at niloko siya. Ngayon, iniwan siya ng babae niya. Tapos ang lakas ng loob niya magpakita pang muli. He hissed on him. Huwag mong sabihin na alam mo ang lahat, Cindy. Because you don't know my pain and how miserable I am. Hinding-hindi ko siya mapapatawad. Sigaw ng binata at nagsimula na niya akong talikuran para iwan sa silid. Huminga ako ng sobrang lalim para pigilan ko ang sarili ko na umiyak at maging emosyonal ulit sa kanyang harapan. He's dying. Maikli at mahina niyang sambit. Kita niya kung paano natigilan na animoy naghihintay pa ito ng susunod niyang sasabihin. May taning na ang buhay ng papa mo, Franco. Meron siyang cancer at ilang buwan na lang buhay ang natitira sa kanya. Hirap niyang saad. Sa bawat segundong lumipas, wala man lang siyang nakuhang sagot sa binata na hindi nito magawang tingnan siya. That's great! May puot at pang-iinsultong tinig ng gumuhit sa boses ni Franco kaya napakurap siya. Mabuti ngang mawala na siya. Matigas na turan nito at dire-diretso itong naglakad palabas na para bang wala siyang pakialam. Sinundan niya na lamang ng tingin ang binata palabas. Gusto niya sanang sundan ito pero tila ba'y nakapako ang kanyang paa at hindi siya makakilos. Nanlambot ang kanyang mga tuhod at napaupo siya sa malamig na tiles habang nakakatitig pa rin sa pinto na dinaanan ng binata. Hindi niya maiwasan na masaktan at umiyak dahil sa mga nangyayari. I'm so sorry, Franco. Hindi ko intensyon na saktan ka. Gusto ko lang magkausap at magkaayos kayo ng iyong papa. I'm sorry. Naiiyak na bulong ni Cindy. Kasalanan niya ang lahat. Kasalanan niya ang lahat kung bakit galit sa kanya ang binata. Cindy's point of view.
Bakit hindi pa po kayo natutulog, senyorita? Narinig niya ang boses ni Manang Irene sa kanyang likuran. Ikaw po pala, Manang. Matamlay niyang ngiti dito. Tumingin ulit siya sa napakalaking bintana sa kanyang harapan at tanaw na tanaw niya ang labas ng mansyon at mga bituin sa langit. Niyakap niya pa lalo ang kanyang sarili gamit ang kamay ng dumapo sa kanyang balat, ang malamig na simoy ng hangin na nanunuot sa kanyang balat. Kala ko, kanina pa kayo natutulog, senyorita. Hindi nakakabuti sa buntis ang nagpupuyat. Saad nito, tumabi sa kanya ito at sabay nilang pinagmamasdan ang labas at hinihintay ang taong gusto niyang makita. Hinihintay ko po kasi siya, Manang Irene. Malungkot niyang saad at bahagya niyang hinaplos ang maumbok niyang tiyan at umaasa na makikita niya muli ang binata. Bigla siyang nakaramdam ng lungkot at pangungulila sa kanyang sarili. Mahigit 2 araw nang hindi umuuwi si Franco sa mansyon at labis na siyang nalulungkot. Simula nung iwan siyang nag-iiyak sa kanilang silid, hindi niya na ito muling nakita. Nagtanong na din siya sa mga katulong at mga tauhan sa mansyon para alamin kung nasaan ang binata. Pero hindi din nila alam kung saan ito pumunta o kumusta na ito. Kahit na sino sa mansyon, hindi alam kung saan pumunta si Franco. Labis na siya nag-aalala para sa binata. Gusto niyang malaman kung kamusta na ito, kung asa na ito, kung okay lang ba ang kalagayan niya. Gulong-gulo na siya at hindi niya maiwasan na mag-isip at mag-aalala dahil hanggang ngayon hindi pa din ito umuuwi. Gabing-gabi siyang umiiyak dahil labis na siyang nangungulila sa binata. Hindi siya sanay ng ganito. Sa tuwing aalis at may pupuntahan ang binata, parati itong tumatawag at nagte-text sa kanya para i-update siya kung ano ang mga ginagawa nito. Pero ngayon, iba na. Wala siyang natanggap na text o tawag mula kay Franco. Nakakapanibago dahil hindi naman siya ganito dati. Sinubukan niya ding tawagan at i-text ito ng paulit-ulit pero wala siyang natanggap pa na mensahe mula dito na tila ba iniiwasan siya ng binata. Nagtanong-tanong na din siya sa mga tao na nakakakilala kay Franco sa San Miguel pero hindi din nila alam kung asan ito. Labis akong nalulungkot at sinisisi ko ang sarili ko kung bakit nangyayari ito. Kasalanan ko ang lahat. Bakit ganun, Manang? Garalgal niyang tinig. Hindi niya maiwasan na maging emosyonal ulit. Mali ba yung ginawa ko? Napapiyok niyang sambit. Tumingala siya para kontrolin ang nagbabadyang mga luha na tutulo sa mata niya. Napakabigat at parang may nakabara sa kanyang puso. At pati sa kanyang lalamunan ay bumabara ang sakit dahil kinikimkim niya ang sakit na siyang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa din umuuwi si Franco. Aaminin kong kasalanan ko naman ang lahat pero wala naman akong intensyon na saktan si Franco. Ang gusto ko lang, magkaayos na sila ng kanilang papa. Ramdam niyang nagsimula ng uminit ang sulok ng kanyang mga mata habang binabanggit niya ang katagang yon.
Natatakot ako, Manang. Paano na lang? Ipinikit niya ang kanyang mga mata. Hindi niya kayang isipin at tanggapin ang kanyang mga iniisip. Natatakot siya na baka hindi na bumalik at magpakita pa sa kanya si Franco. Paano na lang kung hindi na siya bumalik? Paano na lang kung hindi ko na siya makita pa? Paano na lang kung hindi niya na ako mapatawad? Paano kung hindi niya na ako mahal at kailangan? Napapiyok siya at hanggang sa hindi niya na nakayanan ng umiyak sa harapan nito. Sobrang hirap. Hindi ko matatanggap na iwan niya ako na biglaan. Nasasaktan pa rin ang kanyang puso sa sakit kapag inaalala niya ang mga nangyayari. Umaasa siya na bumalik na ang binata. Naramdaman niya na lang ang paghawak ni Manang Irene sa kanyang kamay, kaya napatingin siya dito. Kita niya ang kakaibang lungkot sa mukha nito habang nakatitig sa kanya. Huwag kang magsabi ng ganyan, senyorita. Aniya ng matanda at pinunasan nito ang luha sa kanyang mga mata. Kahit anong pumipigil niyang iyak, parang may sariling buhay ang kanyang luha na kusang bumabagsak. Magtiwala po kayo. Babalik si Senyorito Franco. Hindi niya kayo iiwan dahil mahal na mahal ka nun. Ganun talaga si Senyorito. Kapag gulong-gulo siya at hindi niya makita ang kasagutan sa mga taong nakapaligid sa kanya o sa mga tanong na namumutawi sa kanyang isip, umaalis siya para makapag-isa at makapag-isip-isip. Sa ngayon, napakahirap para sa kanya na tanggapin ang mga nalaman niya na ngayon nakita niyang muli ang kanyang papa. Napakahirap para sa kanya na tanggapin at patawarin itong muli. Kinikimkim niya ang hinanakit at galit sa kanyang puso. Pero huwag kayong mag-alala at mawawalan ng pag-asa dahil lalampot din si Senyorito. Uuwi siya dito kapag okay na ang lahat. Sinisigurado ko po yan. Ramdam ni Cindy ang pagpisil nito sa kanyang kamay, dahilan para gumaan ang kanyang nararamdaman dahil doon nagkaroon siya ng lakas at pag-asa. Maraming salamat po, Manang Irene. Sinuklian niya ng matamis na ngiti ang matanda. Yung 2 araw na paghihintay ko sa binata ay umabot pa ng isang linggo. Isang linggo akong nagmukmok at umiyak dahil sa nangyari. Umaasa ako na bumalik siya kahit nawawala na ako ng pag-asang mangyari yon. Nagising ako nang maramdaman ko ang mahinang pagtapik sa aking pisngi. Dahan-dahan kong minulat ang aking mga mata at doon ko napagtanto na nasa loob ako ng silid. Franco? Masigla kong sambit at ginala ko ang aking paningin sa kabuang silid para hanapin ang binata. Ako po to, senyorita. Bumagsak ang aking balikat nang makita ko si Morgan na nakatayo sa gilid ng kama. Doon ako nakaramdam ng lungkot at paghihinayang na hindi ko nasilayan ang binata. Sa bawat pagising ko, umasa akong makikita ko na siya. Nababalik na siya muli. Dahan-dahan akong umupo sa malambot na kama at sinuklay ang aking buhok gamit ang aking kamay.
Bakit, Marga? Matamlay niyang sambit dito. Nandito na po si senyorito. Bigla siyang napatingin sa dalaga at binigyan siya nito ng matamis na ngiti. Kumabog ng sobrang bilis ang kanyang puso nang marinig niya ang sinabi nito. Doon siya nakaramdam ng saya at excitement na sa wakas, umuwi na ito. Gustong gusto niyang makita at masilayan ang binata dahil labis na siyang nangungulila dito. Ah, ano? Napakurap niyang sambit. Gusto niyang kumpirmahin na tama ba ang narinig niya at hindi guni-guni lamang. Kakarating lang niya, senyorita. Kaya nagmamadali akong gisingin ka para ibalita sa inyo na bumalik na si senyorito. Hindi ko na siya pinatapos pa. Nagmamadali akong bumangon sa aking kinahihigaan at sinuot ang tsinelas ko. Wala na akong pinalampas pang segundo at dali-dali akong naglakad palabas ng silid. Ang gusto niya ay ang makita at mayakap ang binata. Malalaki ang ginawa niyang mga hakbang palabas dahil excited na siyang muling makita at makapiling ang binata. Halong kaba, saya at excitement ang kanyang nararamdaman ngayon. Gusto niyang umiyak sa tuwa at gusto itong yumakap ng sobrang higpit. Saktong pababa na siya sa hagdan nang makita ang binata na papasok pa lamang sa mansyon at may hawak-hawak itong bag. Nahula ko mga gamit niya ang laman nun. Sobrang bilis ng kabog ng kanyang puso dahil nakita niya ng itong muli matapos ang isang linggo niyang pag-alis. Nakasuot ito ng t-shirt na puti at tinernohan niya ng black shorts. Sinalubong si Franco ng isa sa mga katulong sa mansyon. Magandang umaga po, senyorito. Bati ng katulong at pagkatapos binigay ng binata ang hawak-hawak nitong bag. Pakilagay ng gamit ko sa guest room. Matigas at walang emosyon nitong sambit. Ho? Tila nagtatakang sambit nito. Nakatitig lamang sa kanya ang binata at yumuko ang katulong na tila ba'y natakot ito. Sige po, masusunod, senyorito. Nagtataka si Cindy kung bakit pinapalagay ni Franco ang gamit niya sa guest room pero hindi niya na binigyan pa ng pansin yon dahil ang mahalaga para sa kanya ay ang bumalik na ang binata. Nasa kalahati na siya sa pababa ng hagdan nang tawagin niya ito. Franco! Masigla niyang pagtawag dito. Tumingin lamang sa kanya ang binata pero bigla siyang natigilan dahil napakalamig ng tingin. Walang kaemo-emosyon. Ilang segundo lamang siyang nakatitig sa akin at pagkatapos, binawi niya kaagad yon. Parang may mali. Doon siya kinabahan. Bigla nang hindi niya maipaliwanag. Nagsimula na itong maglakad papunta sa kinaroroonan niya. Ganun na lang kalawak ang ngiti sa kanyang labi ng mga sandaling iyon. Papalapit na sa kanya ang binata. Yayakapin niya ito ng sobrang higpit at hihingi ulit siya ng kapatawaran dito. Franco? Tawag niyang muli at nawala ang matamis na ngiti sa kanyang labi dahil dire-diretso lang itong naglakad hanggang sa nalampasan siya nito. Bigla akong napatigil sa aking kinatatayuan nang magsimula siyang maglakad papunta sa ikalawang palapag. Na animoy hindi niya napansin ang presensya ko. Bakit ganun? Bakit iba na siya?
Nanghihina ako napahawak sa hawakan ng hagdan. Unti-unting uminit ang sulok ng kanyang mga mata hanggang sa tuluyan na nga mawala sa paningin niya si Franco at kasunod noon ang pagpatak ng luha na kanina niya pa pinipigilan. Ano ang gagawin ni Cindy para mapatawad siya ni Franco? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.